Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Atin tatalakayin naman ang AKAP program pantulong sa mga mahihirap. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, hit notification bell. Panibagong update ng aking bagong video, let's go! AKAP program pantulong sa mahirap. Magandang araw muli, mga kababayan kong Bicolano. Sa pamamagitan ng video na ito, nais kong linawin ang isyu tungkol sa ayuda para sa Kapos ang Kita, AKAP program. Hindi po natin inilihim ang programang ito sa mga senador dahil noong Nobyembre ng nakaraang taon pa ito inianunsyo ng mababang kapulungan ng Kongreso. Layunin ng programa na magkaloob ng one-time, limang libong cash assistance sa mga pamilyang Pilipino na apektado ng global inflation at pagtaas sa presyo ng mga bilihin sa bansa. Ang ayudang ito ay para sa mga near-poor, o yung kumikita lamang ng hindi lalagpas sa dalawampu't tatlong libo kada buwan. Hindi kasali sa programang ito ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, four P S. Nakakalungkot isipin na may ilang senador ang dinudungisan ang magandang layunin ng programa at ng inyong lingkod at ni Speaker Martin Romualdez. Ang pagtulong sa mahihirap nating kababayan ay pilit nilang inuugnay sa isyu ng pag-amyenda sa konstitusyon. Malinis ang intensyon ng AKAP, nais nitong tulungan ang mga kababayan nating may trabaho ngunit kapos ang kita. Taumbayan na po ang bahalang humusga sa pamumulitika ng ilang senador sa isang programang pantulong sa mahihirap tulad ng mga Grab at jeepney drivers, secu, service crew, construction workers at iba pang mahihirap na manggagawa. Sa kabilang dako, tuloy-tuloy naman ang Ako Bicol at ang inyong lingkod sa pagsisilbi sa ating mga kababayan. Kamakailan ay formal nang itinurn over ang bagong multi-purpose building sa Barangay Burgis, Legazpi City na tinawag na Tahanan ng Inisyatibo at Nasyonalismo ng A K B Building. Ang blessing at inaugurasyon ay pinangunahan ng mga opisyal ng barangay sa pangunguna ni Barangay Chairwoman Tina Ahero. Tatlong palapag ang gusali na pwedeng gamitin bilang function hall o session hall, mini library, barangay health workers room, daycare center, P B N Homeowners Association o kaya ay para sa Livelihood Training Center. Sinimulan itong itayo noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa at natapos noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, may sukat ang gusali na five hundred ninety-four square meters at nasa ten na milyong piso ang inilang pondo para rito. Nagbigay ng mensahe sa okasyon si Ako Bicol Executive Director Attorney Alfredo A. Garbin, Junior at kanyang tiniyak na patuloy ang Ako Bicol sa pagsusulong ng mga ganitong proyekto, lalo na ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa mga pampublikong paaralan. Nagpasalamat naman ang buong Barangay Council sa inyong lingkod at sa kasamahan nating si Congressman Jil Bongalon dahil naisakatuparan ng proyektong malaki ang maitutulong sa mga residente. Hindi lang sa mga ganitong proyekto tumutulong ang inyong lingkod at ang Ako Bicol Party List.
Kamakailan ay naging matagumpay ang kauna-unahang Shootfest I P S C Level one sanctioned match na ginanap sa Bicol Gold Coppers Incorporated, B G C I, Firing Range sa Barangay Padang, Legazpi City. Isang buwan ang ginugol para maisakatuparan at maging matagumpay ang naturang Shootfest na inisyatiba ng inyong lingkod. Nilalayo ng aktibidad na isulong ang matibay at magandang samahan ng mga manlalaro at mapahusay pa ang kanilang shooting skills at mapanatili ang kanilang defensive stance. Ang malilikom na pondo sa Shootfest ay gagamitin sa pagsasaayos ng Lakan Hall ng Albay Provincial Office. Lumahok sa Shootfest ang mga alagad ng batas at sibilyan kung saan nabigyan ng award ang mga may natatanging talento. Sinuportahan din ng inyong lingkod at ni Speaker Romualdez ang esports community nang ilunsad nila ang Mobile Legends Bangbang Tournament Unity League. Ito ay bilang pagtupad sa pangako ng ating speaker na susuportahan ng mababang kapulungan ng Kongreso ang pagpapaunlad ng esports sa bansa. Malaki ang chance natin na dominahin ang larangang ito. Isang ebidensya rito ang naging tagumpay ng S I B O L, ang esports team Karang, Pilipinas. Sila ay rank number one sa hanay ng isandaan at labing isang bansa noong nakaraang taon. Alam natin na ang Pinoy esport community ay lalo pang yayabong kaya marapat lang na ipagbunyi natin ang kanilang narating. Sa susunod na Pitek, marami pa tayong ikukwento tungkol sa mga natulungan ng Ako Bicol. Hanggang sa muli, mga kababayan kong Bicolano. Kaugnay nito, karagdagang pangulat sa AKAP, Near Poor, na mga Pilipino, target na maalalayan sa ilalim ng AKAP program ng D S W D. Nilinaw ng Department of Social Welfare and Development na ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program, AKAP, ay dinisenyo para sa mga kapuspalad o nabibilang sa near poor, upang mabigyan sila ng agarang tulong at suportang pinansyal. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, kabilang sa maituturing na nasa near poor segment ay ang minimum wage earners na apektado ng pagtaas ng mga bilihin. Kabilang din sa near poor category ang mga nakagraduate na sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, four Peta Seconds, na kailangan pa rin ng alalay ng gobyerno upang hindi muling mapabilang sa below poverty line. This segment in our society feels excluded from our D S W D programs. An economic shock such as a runaway inflation can easily send the near poor back to poverty, paglilinaw pa ni Secretary Gatchalian. Binanggit din ng kalihim na ang pagkakasama ng AKAP program sa General Appropriations Act of two thousand twenty-four ay isang welcome development, lalo't matagal nang kinukonsidera ng ahensya ang ganitong klase ng programa. We were already exploring programs that will provide a safety net for those classified as near poor. Usec Mapa briefed us on the value of a near poor program so as to prevent a vicious cycle of minimum wage earners and four peta seconds graduates going back to poverty, sabi pa ng D S W D chief.
Sa kasalukuyan, wala pang nagagalaw sa budget na nakalagak sa AKAP batay sa nakasaad sa twenty twenty-four G A A, dahil patuloy pa ang ginagawang guidelines dito upang matiyak na maayos na maipatutupad ang programa. Sana naibigan nyo ang aking video tungkol AKAP tulong para sa mahihirap. Muli please subscribe my channel, like and share for